Okay mga lasing, nandito na naman tayo sa panibagong episode natin ng Ansabe ng Lasing, kung saan sasawsaw tayo sa mga issue na nababasa natin sa social media. Ito yung mga maiinit na usapin, balita, o kung ano-ano pa yan. Siyempre sasawsawan natin yan. So marahil nabasa nyo na yung kamakailan lang na post nitong Potato Corner kung saan hiring sila at naknanteteng. Grabe, di ba? Nakita nyo ba yung criteria, yung qualification na hinahanap nila, di ba? Magbabantay ka lang, no, magluluto ka lang ng french fries nila, antindi, di ba? Talaga namang napakalupit. Isa-isahin natin, basahin muna natin kung ano yung pinost nila, kung ano yung hinahanap nila para makapasok ka o ma-hire ka nila bilang isang service crew. So unang-una, eighteen to thirty years old ang kailangan nila. Okay lang, di ba? Choice nila kung anong edad yung gusto nilang i-hire, di ba? Pero yung pagluluto naman kasi ng fries, pwede yan kahit na mga matatanda na, di ba? Ako pabor ako na binibigyan ng trabaho yung mga matatanda, eh, lalo na yung kaya pa naman, di ba? Kaysa nakatenga sila sa bahay, nangihina sila. Choice na yan, di ba? Kung gusto pa nila magtrabaho. So, pero yan, hindi natin masisisi si Potato Corner kung ganun yung gusto nila kasi age lang naman yan, di ba? At least high school graduate. Hindi masyado mabigat na requirements, di ba? Talaga namang hinahanapan din yung iba ng ganito. At least high school graduate, okay lang. Knowledgeable to basic mathematical computations. Ito na, palalim na sila ng palalim, di ba? So, baka hindi nila pagagamitin kasi ng calculator, no? And then, preferably female. So, kung papansinin natin, parang oo nga, no? Puro babae lang yata nagbabantay sa mga store nila, no? Parang ngayon ko nga lang din napansin, parang wala pa akong nabibilihan na Potato Corner na lalaki nagluluto ng fries, no? Pero bakit nga ba? Bakit po? Sila lang makakasagot niyan bakit, no? Have a good visual impact and pleasing personality. Ito na, parang pang Miss Universe na yung hinahanap nila, di ba? Siyempre, ifo-front ka nga naman, di ba? Mga bata yung bebentahan mo ng niluluto mong french fries. Kailangan maganda ka. Kailangan presentable ka, di ba? Yung mai-inlove sa'yo yung mga bata, di ba? Kasi nagluluto ka ng fries, eh. Malamang pagko-costuming ka nila, baka message ka pa na nakalagay dyan, Miss Potato Corner, di ba? Kailangan mabighani sila sa'yo. Mapabili mo na niluluto mong french fries siguro. Weight must be proportionate to height. Ayun na. Ito yung hindi ko magets kung ano kinalaman nito dyan, di ba? Maaring may reason sila, pero bahala na sila dun, di ba? Pero iniisip ko, di ba? Ganito yung ilalagay nyo, pero puro carbs yung tinitinda nyo. Di ba? Buti sana kung napaka-healthy nung ano eh. Magigets ko pa eh na kailangan ganito yung katawan niyan. Kasi di ba ang ini-endorse o pinakikita nyo dyan is uh, healthy food. Pero french fries yung tinitinda nyo. Puro carbs nga yan eh, di ba? Pampataba yun eh. Sinasabi-sabi nyo kailangan ganyan-ganyan pa yung katawan. Eh doon nga sa tinitinda nyo, hindi ma-achieve yung ganyang katawan. Ang gara nyo rin eh. Clear complexion, eyesight, and good set of teeth. Ah, kailangan ba ba talaga ilagay yun? Baka maraming hinihingi nito. Magmo-model ba ng toothpaste yan? Pati ba naman yung ngipin? Pero kung sa bagay, di ba? Nakakadiri nga naman, di kung magtitinda sa'yo, ibong-ibong eh. Tapos magluluto siya ng french fries mo, binubudburan niyang kung ano-ano, di ba? Pero masyado naman yata ito. Know how to communicate in Filipino and English.
Hmm, okay lang. Pero di ba, karamihan naman ng bibili sa atin, mga Pinoy, mga bata pa nga, di ba? So kailangan pa ba talaga na ilagay ito? Hindi naman call center yung pinapasukan nila eh. Although nakalagay naman din is know how to lang, di ba? Okay lang din. Pero hindi kasi ganun kalalim yung impact or hindi ganun kalalim yung pangangailangan natin ng isang nagtitinda ng French fries para makapagsalita ng maayos na English, di ba? So, hindi na rin dapat siguro ilagay pa to sa ganitong mga pinopost nyo na hiring kasi unang-una, yung mga hindi naman din ganun kagagaling mag-English, mapanghihinaan agad ang loob, di ba? Hindi na mag-a-apply. Eh, magluluto lang naman sila ng fries dyan, di ba?
Listen, look, and listen, and learn.
Definitely love dealing with all types of people. Alam nyo, sana yung huli na lang na yon yung inilagay nyo. Tinanggal nyo na sana lahat yan, tas yun lang yung inilagay nyo, di ba? Maganda na sana yun eh. Eh, ang hirap kasi sa Pinas. Pag mag-a-apply tayo ng trabaho, napakaraming hinihingi sa atin, di ba? Problema pa nga lang natin yung paghingi sa atin ng mga I D, di ba? Hinahanapan tayo ng kung ano-anong I D. Tapos pangalawa, ito pa, dadagdag pa yung mga criteria na yan, tsaka mga qualifications ang hinahanap nyo sa amin. Paglulutuin nyo lang naman kami ng price, baka nga below minimum pa yung papasweldo nyo sa amin, pero parang pang Miss Universe na yung hinahanap nyo, di ba? Ang hirap, di ba? Tapos magtataka tayo kung bakit yung mga kababayan natin umaalis sa bansa natin, mas pinipiling magtrabaho abroad, di ba? Kasi doon, napakasimple, di ba? Basta tanungin ka lang kung kaya mo yung trabaho na ina-applyan mo, go ka na, di ba? Susweldo ka pa ng malaki. Di kagaya dito sa atin, di ba? Napakaraming arte, pagod ka na, mababa pa sweldo, di ba? Tapos ganyan pa yung mga hahanapin sa inyo. Isa yan sa sana maayos sa atin, di ba? Isa yan sa sana mabago dito sa bansa natin. Para malay natin, di ba? Darating yung panahon na hindi na tayo nag-iibang bansa, mas gugustuhin na natin magtrabaho dito sa sariling lugar natin, di ba?